What's up mga kanegs? So for today's video mga kanegs, ayan, dito kami ngayon sa aming, dito kami sa aming basketball court. Ayan, naghahanda kami para sa this coming fiesta, May 8. Ayan na. So yun na mga katropa ko guys, mga kanegs. So, ready na yung chinso ni Andar ng chinso, yung mga youth dito. Yan. So, si Amay Bisaya muna yung mag-drive ng motor at kami naman yung susunod.
First
Ayan, umpisahan na.
Outfit check.
So ayan na mga kanigs, mga kalahati na yung natapos namin paglinis. Ayan, nandito. Meron tayong malaking daob. Baka bukas matapos na natin ito lahat. At makapag-umpisa na tayo sa pagdawat ng mga masubmit sa ating palaro. So yun mga kanigs. Yan lang muna. Samahan niyo lang kami mga kanigs. So dami yung area natin para sa tari. Ang daming tae. Grabe. Ang daming tae mga kanigs. Pero yan, binigyan namin ng solusyon. Maging successful lang yung mga balak namin dito.